Dr. Vitto, palagi po kasing tanong sa amin kung kailan po ba magandang uminom po ng vitamins. Kadalasan kasing request ng mga pasyente na, "Dok, tanong po sana kami kung ano po magandang vitamins para makatulog, ano po ba ang magandang vitamins para kami ay lumakas ang resistensya, ano po ba ang vitamins na maganda sa pagbubuntis, ano po ba ang magandang vitamins po para po kami ay hindi magkasakit at humaba ang aming buhay." Ngayon kasi kung ang katanungan nyo po is, kailan nyo po kailangan uminom ng multivitamins? Ito po ang mga kadalasan na kailangan nyo po munang sagutin. Kapag napapansin nyo po hindi po enough yung mga kinakain nyo para maging sustansya ng inyong katawan. For example, bibihira kayo makakain ng karne, bibihira po kayo makakain ng gulay, bibihira po kayo makakain po ng prutas dahil nga po sa inyong lugar. Ito po kasing multivitamins ay maaari din naman pong karagdagang tulong kung kayo po ay may mga vitamin deficiency, lalong-lalo na kung kayo po ay nasa lugar na talagang limitado po ang resources. Pangalawa, kung kayo po ay may karamdaman, ito po ay isang supplement para mas mapabilis po ang inyong paggaling. Pangatlo, kapatid, ay kung ikaw po ay meron kang dinadala po, ikaw ay pregnant, kung ikaw po ay buntis, napaka-importante. Sunod, kung alam mo naman at aminado ka na poor ang inyong nutrition. Ibig sabihin talagang hindi po sapat ang nutrisyon na inyong natatamasa o nakakain. Sunod, kung may problema ka po sa inyong digestion at iba pang mga medical conditions na maaari po maging beneficial ang pag-inom ng multivitamins. Kasi po kadalasan kasi may mga recommended daily allowance po kasi per serving. So kung hindi po enough ang inyo pong mga sustansyang nakukuha sa mga pagkain, lalong-lalo na maaari po kayong magpa-reseta or kumonsulta kung kayo po ay buntis sa mga obstetric and gynecology para maging specific po ang vitamins ng mga pasyente nagbubuntis at ng baby sa loob. Pangalawa, magandang magpareseta ng multivitamins kung ikaw po ay postmenopausal. Ibig sabihin, nagme-menopause na kayo. Baka kailangan nyo ng extra calcium and vitamin D supplement para sa inyong mga buto para maiwasan ng osteoporosis. Pangatlo, napaka-importante ng multivitamins magsimula kung kayo po ay 50 years old and above. Lalong-lalo na kung nagkakaroon tayo ng problema sa pag-absorb ng vitamin B12 para sa ating red blood cells, sa ating brain, sa ating nerves. Okay? At pang-apat, kung ikaw po ay umiinom po ng mga medications na para sa inyo pong kondisyon.
Kasi kadalasan po kasing mga ibang gamot ay parang maaaring makadeplete lamang po ng ibang sustansya kagaya po ng minerals, calcium, and potassiums. Okay? At sunod, kung limitado po talaga inyong diet. So, doon na po kayo magpa-prescribe ng multivitamins. Lalong-lalo na kung mahina ang inyong appetite at namimili po kayo ng mga certain food groups, maaari pong multivitamins ang makapagtulong sa inyo para sa gap na yan. At kung kayo po ay may mga kondisyon ng mga digestive problem, kumbaga humihina ang inyong digestions, so maaaring magkaroon ng malabsorption ng ibang nutrients. So magandang i-supplement natin ang multivitamins. So ito po yung mga dapat nyo pong tandaan kung kailangan nyo po ba talaga ng multivitamins, ha? Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.